Tara, kape tayo. Anong balita sa inyo at anong balita sa atin? July twenty na ba ngayon? It's a Monday morning at uh, samahan niyo ako sa araw na ito. Hello guys, uh, what's up sa inyo dyan? Kumusta ka lahat dyan? Anong balita sa inyo at anong balita sa atin? Maraming maraming salamat dahil sa muli ninyong pagbisita. Today's vlog is uh, it's a Monday, ten forty-two ng uh, umaga. Late na kasi akong natulog <laughs> kagabi. Hindi ako makatulog ng maaga. Hindi pa nag-adjust yung aking sarili. Ngayon, kung sakaling nasa Saudi pa ako, baka hanggang ngayon tulog pa rin sana ako ngayon. It's uh, alas diyes na. So kanina, nagising ako kanina mga alas nuwebe pasado, mga ganyan. Siguro mga isang oras na. Mahigit na nagising. Tapos yun, kung wala pang tumawag sa akin kanina, baka hanggang ngayon nakahilata pa rin ako rito. Yan yung higaan ko. Solong-solo, ano. Tapos na rin ako kumain kasi kanina may tumawag yung aking kapatid sa ibang bansa rin. Nagising ako, may pinakilala sa akin ng isang YouTuber din. Nakalimutan ko na kung ano yung pangalan ng kanyang channel. Pero siguro uh, kapag mapapanood mo to, comment ka na lang po. Tapos i-add na lang kita o kaya i-subscribe na lang kita sa yung channel. Nung bumangon na ako, chinik ko yung kung may pagkain sa pintuan. Tapos kinuha ko na yung hinahatiran pa kami ng pagkain. <laughs> Hindi pa nga ako nakaligo eh. At least nakapagmumog na ako, di ba? Kumain na rin naman na kasi ako eh. Ang plano ko ngayon ay magtitimpla tayo ng kape. Samahan niyo ko. Bali, magtitimpla tayo ng kape. At so, binanlawan ko na lang yung cup ko. Ginamit ko yung kagabi. Check natin kung may tubig pa. Naglagay ka. Kukunti na lang yung tubig. So, kuha tayo ng tubig dito. Meron akong stock na tubig dito eh. Lagay tayo. Kahit kalahati lang. Para may iinumin tayo. Sara natin. Wala palang switch dito eh. Sa Saudi kasi merong switch. Dito sa may saksakan. Pero dito wala. Yan, walang kalaman-laman yung aking ref. Yan. May yelo. May iniwang yelo.
May tatlong tubig na extra dyan. Walang kalaman-laman. Wala tayong pwedeng lagyan. Habang inaantay natin kumulo yung tubig, silip muna tayo rito. Actually guys, uh, malaking pagbabago dito sa Alabang. Dati nung dumating ako rito nung two thousand two yata, two thousand three, mga ganyan. Pumasyal ako rito sa Alabang kasi dati doon ako nag nagwo-work sa Las Piñas. So kapag ka wala akong ginagawa doon o kaya day off namin sa Las Piñas, pumupunta ako rito. Ang malapit lang na mall dito ay yung South Mall at saka yun. Pag sa Las Piñas kasi, ang malapit lang doon na mall ay yung S M South Mall. Tapos pagka gumala ako, may bibili na ako ng kung ano-ano, pumupunta ako rito sa Alabang. Kung nakikita ninyo yung kalsada na yan, papunta na yan. Tapos diretso doon. Yun yung na, mga nakita nyo, nasa taas na yan, Skyway. Yung sa baba po niyan, eh, meron pang kalsada yan. Kung napapansin nyo yung kulay parang pink. Dati yan yung sinasabi ko dati na Metropolis, pero ngayon Star Mall na siya. Tapos sa harap noon, may bus uh, terminal station dyan. Yun yung papuntang EDSA, ganyan. Papunta doon. May bus na papuntang Cubao, Novaliches. Sa ngayon kasi medyo kukunti lang yung mga bus ngayon na nagbabiyahe ngayon kasi alam nga natin na limited pa dahil sa gawa ng pandemic. Bihira tayong makita ng bus ngayon. Di katulad nung araw, yun oh, may mga bus doon. Di ko alam kung pangbiyahe na bus yan o ano. Kukunti pala yung mga building dito sa Alabang dati. Hindi katulad nung nakaraan yan. Ngayon may, may bagong tayo na naman na, na building. Tapos yan dati parang yan yung mga istasyon na ano, pero parang mall na rin siya. Di ko rin maalala kung baka ito na nga yata yung ano, Festival Mall. <laughs> Pag alam mo kung Festival Mall doon pa banda eh. Pero parang napapansin ko parang mall din siya yata ito eh. Mukha lang siyang mall pero parang ewan ko. Tapos tong building na to parang napansin ko nung time na yon parang wala pa yata tong building na to eh. Pero yun. Sa katagalan na kasi siguro mga eighteen years ago na pala since na nagpunta ako rito. Tapos umalis ako rito two thousand four. Nagpunta ako na Manila. Ayun, napansin ko yung train. May train doon, no. Kung napapansin niyan, yung may train doon. Saan ba yun? Yun. Yun yung P N R. Yun. P N R po yan eh. Yan yung papuntang Tutuban o kaya sa Divisoria. Yung P N R.
So ayan po ano, mga kabis friend, ayan, yung, yung uh, building na yan, parang wala pa din yan eh. Kukunti pala yung mga building dito dati. Pero yung mga iba nandun sa likod, hindi ko na, na may papakita kasi hindi tayo makakapunta sa likod. Tapos ang uh, napapansin ko ngayon, napakaraming ano, lambat. Kumbaga sa tawag namin diyan sa sa ibang salita, kun kunwari sa Palawan ganyan. Ang tawag nila diyan ay baklad pala. <laughs> Baklad pala. So ayan po ano, mainit na yung tubig at ako'y magtitimpla ng kape. Kuha tayo ng coffee, kape, sukal, white sugar, cream. Yan. Magtitimpla tayo. Coffee. Coffee. White sugar. Medyo matigas na siya. Eh, eh. Matigas na yung asukal nila. Yan. Sa wakas, nailagay ko rin yung asukal. Durog na yung gutay-gutay na yung lagayan. Tapos, creamy, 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 creamy. So, cream. Cream. Yan. Tapos, ito kasi guys yung ano, basurahan, nilagay ko dyan dahil tumutulo yung aircon. Yan. Eh, may plastic yung basurahan. So ngayon, ang ginawa ko, sinahod ko na lang pa. Sinahod ko na lang pala para hindi magkalat yung tubig dyan. Dahil yung aircon pala, nagkakaroon siya ng tubig. Kahapon pala, napansin ko, tumulo. Buti na lang may plastic. Ginawa ko, kinuha ko yung basurahan doon. Nilagay ko dyan. Timplahin muna natin. So, meron na lang ako ng isang white sugar. Meron akong brown sugar, isang kape, Lipton tea. Timpla. Sakto lang yan para sa dalawa. Yung isang asukal, yung isang asukal naman para sa kape. Kunting timpla natin. Tapos, medyo mainit, medyo mainit, medyo mainit. Tapos, punta tayo doon at uh, tuloy natin ang ating kwentuhan. Muntik nang tumapon, muntik nang tumapon, muntik nang tumapon, muntik nang tumapon, no? So ayun po ano, mga kabest friend, na nandito tayo ulit sa kabila. Kanina galing tayo dyan, pero ngayon nandito tayo ngayon sa kabila. Tapos ayun. So ayan, nakikita po natin na medyo Maganda yung panahon ngayon kahit na konting uh, medyo may konting uh, pakalat-kalat na uh, ulap sa ating kalangitan. Tuloy pa rin ang takbo ng uh, mga sasakyan. So ayun po mga best friend, since na nandito na ako sa Pilipinas, kapag ka pwede na tayong magala, siguro by next month, sana matuloy na. Sana matuloy na yung uh, pagpunta ko ng Palawan. May papakita ko rin sa inyo yung mga, mga magandang lugar na napupuntahan ko. So ayan lang po ano, mga ka-best friend, at uh, kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye. Pahabol nga pala mga best friend at uh, shoutout nga rin pala ito, ito, tsaka ito. Paki-subscribe na rin ang kanilang mga channel. Maraming salamat. Bye-bye.